Okay, good day guys, no. Ito may gagawin na naman tayo guys. Samsung naman ito guys. Samsung dual wash pero malaki to siya guys. Yung mga 18 kg. Problema nito, humahampas na sa katawan guys. Lumalagabog na kaya hindi siya nakakatuloy ng laba ay ng spin, bumabalik sa range. Kumakalabog na guys. Yan guys, yung mga foam nito sa gilid guys, oh. Nilagay na yan ng customer sa loob guys kasi lumalagabog yan. Tapos pag ginagalaw natin tong drums guys, ang lakas na talaga, sumasiyaw-siyaw na siya. Kaya nilagyan nila ng foam yung gilid-gilid ng mga drums para hindi kumalabog. Kaso lang, ganun pa rin guys, hindi kinakaya ng foam. Yan guys, so wala pang laman yan, tinesting natin yan. Tingnan nyo naman yung galaw ng drum guys. Talagang hindi niya nakaya. Sobrang lambot na talaga ng spring nito. Na-overload siguro ito guys. Kasi 18 kg siya eh. Kaya ang gagawin natin dito guys, ito ipapalit natin guys, oh. Yung sukat niya pala nito guys, ng suspension nito is 69 cm. Yan, papalitan din natin to ng 69 guys. Yan, sinukat natin, sinigurado natin kung magkasukat nga yung dala natin at saka yung tinanggal natin. Yan, goods na goods guys. Sakto lang yung sukat. Sa sukat lang. Yan, magpalit pala nito guys. Iangat nyo lang yung top cover na yan. Tapos guys, yan, nalagyan na agad natin ng mga grasa guys para iwas langit-ngit. Saka maganda yung play niya. Mas madali lang pala ito ikabit guys. Sasabit lang dun sa ilalim, tapos sabit din dito sa taas. Yan lang. Mas friendly to gawin yung Samsung pag ganitong mga sira yung suspension kasi madali lang yung mga sabit-sabit mo lang. Di tulad sa ibang mga brand na isusuot-suot pa sa ilalim. Ito guys, oh, tingnan nyo, napapansin nyo kahit anong galaw natin dito, ayaw niya na talaga gumalaw. Goods na ito guys, yan, tinisting namin. Hindi na siya nangalampag. Okay, maraming salamat.